Mga KimPau faney, kinastigo kapwa supporters dahil sa post ni Kim Chiu. Pinupulis na ngayon ng mga KimPau faney ang kapwa nila faney matapos lumabas sa ibang social media platform ang dapat sana'y exclusive lang na post sa isa pang socmed nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kinastigo ng maraming solids ang kapwa nila supporter dahil hindi sumunod ang mga ito sa patakaran na hindi dapat ilabas ang mga post ng KimPau sa kanila sa Discord. Binuo ni Paulo mismo ang account nito sa Discord para sa kanilang mga taga-suporta kung saan pwede silang mag-usap, magpalitan ng kanilang mga comments. Nakasama rin silang dalawa ni Kim. Nabwisit ang mga pumoprotekta sa privacy ng KimPau dahil sa katigasan ng ibang faney na ayaw paawat sa pagsuway sa napagkasunduan. Ang tinutukoy ng isang solid na nakausap namin ay ang pagbati ni Kim sa Discord kaugnay sa pagsampa sa two K ng kanilang followers dito. Tinawag pang fam ni Kim sa caption ang KimPau fans nila kasunod ng masaya niyang pagbabalita sa nakuhang bilang ng kanilang fam. Maaaring simple lang naman ang caption ni Kim, pero ayon sa source naming may mga larawan kasi dito na hindi pa nailalabas sa kahit saang social media. Ibinahagi ito mismo ni Kim sa kanila ng may tiwala, kaya dito lang niya ipinakita ang mga shots nila ni Paulo sa iba't ibang lugar na magkasama at pati ang larawan nila sa loob ng eroplano. Exclusive ang description ng amin source sa account na ito ng KimPau na para lang sa kanila. Dito daw madalas magbigay ng ayuda ang napapabalitang magkasintahan. Samantala, bongga ang karisma ni Kim Chiu dahil maging ang pusa ay nahumaling sa kanyang alindog. Bumida ang isang pusa sa Kimpolandia matapos mag-viral sa X ang larawan nito. Nagbigay aliw ang isang pusa sa photo post ng isang KimPau faney na si at Bratty zero five one three kung saan makikita ang hayop na nakaupo sa isang bangkito at nakatingin sa sexy calendar ni Kim Chiu na nakadikit sa pader. Nataas ang ulo ng pusa na tila titig na titig ng malagkit sa itsura ni Kim na nakahiga suot ang white bra and panty underwear nito. Biro nga ng Fanny, Kimi at Prinsesa Chinita, look it's a sign na I love mo na mga pusa, kasunod ang mga laughing emoji. Tawang-tawa nga ang mga fans sa itsura ng pusa, at P R N C S S D N M R T N, in fairness sa pusa alam niya din kung sino malakas ang karisma.
At Avia underscore D C M five, wahahaha. Natawa ako sa pusa. Baka bumangon at tumakbo si Kim sa poster. At Kim Followers, nabighani din ng pusa sa ganda ni Chinita. Pero sorry Ming, hanggang tingin ka N L N G. Takot yan sa'yo, hihihi. At Felicity underscore R T, ang cute ng pusa. Cute na cute siya kay Kimi. At Manilin underscore ro three six four nine one, hahaha. Baka may wish si Meow Meow Meow, pagdating ng hating gabi magiging si Paulo siya. Hindi pa nakakarating sa pansin ni Kim ang post na ito, partikular na ang itsura ng pusa sa pagkakatitig nito sa kanya.